So what's up mga idol? So in this video ay may sasagutin tayo na nag-comment sa ating isang post mga idol na nagtatanong o nagpapatulong sa atin about sa kanyang uh, mga content na nagdo-duplicate. So yung isang, yun pa lang yung long form na video niya mga idol ay naging uh, reels na naging uh, lima hanggang sa sampu na reels. So ito yung sasagutin natin ngayon mga idol. So ito pala yung uh, message niya. So ito nga po pala si Samuel Apurado at ito po yung kanyang mensahe. Idol, pakipunta po sa munti kong bahay. Ang long form video ko, idol, ay napunta sa reels pero hindi naman siya mahaba dahil nahati ito na may part one hanggang part ten. Nagsuggest si Meta sa akin na gawin ito pero hindi ko ginawa, pero nagulat na lang ako bakit nagkaganito ito ngayon. Naguguluhan ako idol, gusto ko itong burahin pero baka magka-violation na naman ako. Sana matulungan mo ako idol para hindi para po ako ay maliwanagan. Maraming salamat po. God bless.
So dito nga ay nag-check agad ako sa kanyang profile. So nakita ko dito mga idol na mayroon siyang three thousand followers at four point two following. So dito makikita mga idol na legit resbacker talaga ito si Sir Samuel Apurado kasi mas malaki pa yung kanyang following kaysa kanyang followers. Well anyway, check na natin itong kanyang mga post o mga content. So dito nga mga idol ay nakita natin na totoo nga na naging reels yung kanyang mga long form videos. So kita nyo naman mga idol, sobrang dami nga niyan. So parang nagiging uh, problema nga yan mga idol kasi nagiging maliit lang yung uh, mga views natin dyan pag ganyan ang setup or format ng ating mga videos kasi uh, nawawala yung time interval.
So dito mga idol ay siguro ay na turn on ni Sir Samuel Apurado yung uh, create playlist on long form videos. So ito mga idol ay dapat natin itong i-turn off kasi pag naka-turn on ito ay automatic na nag, nagkakaroon ng o nahahati yung mga long form mo na video na magiging reels. So paano nga ba ito i-turn, i-turn off mga idol at sundan nyo ito. So bago natin ito gawin mga idol ay parte dalawa, dalawa yung ituturo ko sa inyo mga idol kasi pwede rin na uh, pag na-turn on nyo itong uh, isang settings na ito ay pati sa reels ay mahati yung reels nyo mga idol, maging tatlo or apat na reels. So dapat uh, naka-turn off lang ito mga idol. So, so unahin natin dito sa reels. So sundan nyo ito mga idol.
So pindutin lang natin itong settings. Tapos dito sa preferences ay hanapin natin ang media. Tapos scroll down lang natin, tapos itong uh, automatic A B testing. Tapos dapat mga idol ay naka turn off yan or naka-disable. Dahil pag naka-turn on yan, ay yan yung magiging dahilan kung bakit dadami or maduduplicate ang inyong mga reels.
So ayun mga idol. So yun yung part one natin, yung sa Reels. Tapos mga idol, dito naman tayo sa concern ni Sir uh, Samuel Aporado doon sa long form video na naging Reels. So before natin ito ituturo mga idol kung paano i-turn off, ay sana naman ay i-share at i-like nyo itong video para may matulungan din tayong iba mga idol. So dito na mga idol, at puntahan na natin kung paano natin i-turn off yung create playlist sa long form video.
So ang dapat natin gawin ay pumunta lang tayo dito sa ating wall mga idol, tapos mag-try tayo mag-post ng isang long form video. So kagaya nito mga idol, so try natin. Tapos next natin mga idol. Pagkatapos ay scroll down natin at i-click lang natin itong create playlist from your video. So dapat mga idol dito sa create playlist from your video ay naka-turn off yan para hindi na kayo magka-problema na nagiging duplicate or nagiging marami or nagiging hati-hati na naging reels yung mga videos nyo. So ganyan lang kadali mga idol, i-turn off nyo lang yan tapos i-save.